Ay, kuya. Oh. Buwan ka na habulin ka na nito.
Hey!
Ano? Hiyaw siya. Yung malakas, Doy, ka talaga kahapon. Ang lakas na.
Malakas na rin yan eh.
Umiyaw talaga. Hey!
Huwag daw takutin kuya niya.
Dali, dali, hiyaw pa, hiyaw pa.
Bro. No, don't throw.
Nanggigigil na rin.
Sing. Sing.
Lagot ka kay Dada.
It's not funny. I don't think.
Ano Ano to, mama?
Why you do that?
Ano to?
Kanina din, Doy, muntik na yung ito, tablet, ginaganon kay Strom.
Yung matigas, oh, tumama.
Sabi ko, ay, naku, Diyos ko, nakakatakot ang bata nito.
<laughs> Sisigaw ka na rin.
Sing, come here, please. Come here, please.
Ah, ito. Yung controller.